Sarap ng tambay niyo dito ah.
Uy, bossing!
Feeling ko may plano kayo.
Oo, magiinom na kami.
Inom kayo.
Wala, kaso wala kaming pwesto.
Pwesto ba? Pwesto ba ano nyo, hanap nyo?
Oo.
Pwede kayo sa amin, pumesto kayo sa bahay.
Bossing, nakakayaro sa inyo, bossing.
Oh, walang problema doon, may mag-aasikaso sa inyo. Eto, may mga bisita tayo.
Oh.
Asikaso ah.
Wala tayong baso eh.
Baso, oy, baso!
Puta na! Asikaso na to! Hilaw, hilaw!
Hoy! Ano gagawin dito? Pakapakain ko sa'yo eh!
Paano bubuksan to? Hindi ko mabubuksan mo.
Ay, oo.
Ano, asikaso si Ben, oh.
Actually, wa, gusto ko na palayasin mga yan eh.
Pre, gusto ko ng laro. Yung matagal.
Ay!
Happy birthday, Joshua.
Yeah!
G, gusto ko pa mag-inom. Kahit tapos na birthday ko, gusto ko pa mag-inom.
Yun!
Oh, sarap no.
Sure.
Ayun oh.
Oh.
May amats pa rin ha.
Oh.
Smooth.
Eh!
Ang galing talaga, ano, dancer, no.
<laughs> Painom ka na wa. O, si Boss Alawat na sasayaw.
Eh, wala nga tayong...
Sasayaw si Boss Alawat. Boss Alawat.
Sayaw, alamat.
Sayaw Alawat. Sayaw Alawat.
Mainit ulo niyan. Mainit ulo niyan, pre. Huwag kayong ano dyan. Huwag kayong paloko-loko dyan. Wala tayong spot, pre. Pag umulan, wala tayong ano dito.
Madilim pa naman.
Oo, makulimlim.
Dito, ayoko dito.
Malamok pa.
Saan tayo?
Pero, sagot ko na yung alak, tsaka pulutan. Wala tayong pwesto.
Saan nga tayo? Para kasi ano ah, si Bossing ko mag-birthday ah, isang buwan. Isang taon.
Wala pa, isang linggo pa lang eh. Hindi pa isang buwan eh.
Saan tayo?
Kaya nga maghanap kayo. Sagot ko na pulutan, tsaka alak eh.
Walang pwesto.
Wala rin akong alam eh.
Sarap ng tambay niyo dito ah.
Uy, bossing!
Feeling ko may plano kayo.
Oo, magiinom nga kami.
Meron. Inom kayo.
Wala, kaso wala kaming pwesto.
Pwesto ba? Pwesto ba ano nyo, hanap nyo?
Oo.
Pwede kayo sa amin, pumesto kayo sa bahay.
Bossing, nakakayaro sa inyo, bossing.
Oh, walang problema doon, may mag-aasikaso sa inyo.
Nandun yung mga, nandun yung,
Ay sus, iinom na lang kayo, upo lang kayo, iinom lang kayo.
guguluhin lang kami ng mga bata mo ron.
Ay hindi yun, pag pinagulo, pag ginulo kayo, eh ang gagawin natin, palalayasin natin.
Para namang wala kayong bilib kay Boss Riddick natin.
Riddick yan eh. Gusto mo, palayasin ko na kayo, tapos uminom na kayo doon.
Wag, wag, wag.
O, di ba?
Shucks!
Kalma lang, kalma,
Maawa ka naman.
Ay, kung gusto nyo uminom, tara doon na tayo, sama ako sa inyo.
kalma lang. Yun, tara, tara, tara,
Tara.
Yun, tara na, tara na.
ano.
Oh.
Bibili na kami ng alak.
Bili ka na alak, wala na ako, hindi na ako mag-ambag dyan. Ambag ko na yung
Oo.
Ang talino mo talaga, Boss Riddick!
pwesto nyo eh. Di ba? O, ano, bili na kayo, tara na.
Tara, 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 tara.
Pasok na, pasok, pumasok.
Ikaw mauna, ikaw ba?
Eh, ito, nauna na eh.
Bahay mo to eh.
Sos, naiya pa. Oh, oy!
Oh.
Eto, may mga bisita tayo.
Oh.
Asikaso ha. Asikaso inyo kasi birthday ni Joshua.
Birthday, birthday.
So ngayon sana, yan, asikasuhin nyo lahat ng utos nito.
Ay, happy birthday, wa! Yan! Ang galing ni Akers!
Ay.
Baso, baso.
Ah, masisipag yan, eh, masisipag yung dalawang yan. Asikasuhin nila
Paano?
Oh, lahat.
yan.
Upo na kami.
Upo na kayo.
O tara mga grupo.
Wala na problema, upo na tayo.
Upo na, upo na.
Yan, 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 dito, dito, dito.
Upo na dyan.
Kaya upo lang kayo. Basta naman, dito.
Upo na, upo na, upo na.
Oh. Basta naman.
Dito, dito. Ay, ito, oh, dito, oh.
Tawa.
Plastic to.
Dito na lang ako.
Yan, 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 yan.
Bakit?
Tara dito, ah.
Bossing, wala tayong baso eh.
Baso, ay, baso!
Oy, baso daw, baso! Puta na! Asikaso na to! Kakasalita mo pala, bossing ah!
Oo, siyempre, yan, oh.
Ano pa kulang nyo, boss?
Yung pulutan, nandun na. Eh, pasali na lang tas yelo. Yelo ba dyan?
Uy! Ginagawa niyo? Wait ah. Sino bisita?
Uy, Jack!
Oy, birthday ni
Birthday ko, tara!
Uy, birthday!
Joshua!
Tayo.
Yan.
Hello? Birthday, pre.
Tara, upo ka dito, upo ka. Upo.
Yan.
Ito, pulutan oh. Hindi ko mabuksan eh.
Ay, masarap yan.
Di mabuksan eh, di mabuksan mo, pabukas mo.
Mahirap. Mabuksan, hindi mabuksan.
Ay, di daw mabuksan.
Boss! Huwag na hilaw! Ano gagawin dito? Pakapakain ko sa'yo eh!
Lutuin!
Lulutuin!
Boss, nagtitrip yata yung boss ah. Birthday ko, bibigyan ako longganisang hilaw.
Baliw!
Ano to? May binili kami dyan eh.
Boss, boss, ito na, ito na, ito na.
Lasing ka na agad.
Oh, ito, ito, ito.
Yan, yan, yan.
Paano bubuksan to?
Ay, oo.
Hindi ko mabubuksan yan.
Ay, Ben, wait lang, wait lang, wait lang. Ano, Ben?
Si Ben oh, si Kaso si Ben oh.
Actually, wa, gusto ko na palayasin mga yan eh.
Wag, boss, wag.
Di ako na, bubuksan ko na, bubuksan ko na.
Wag na pa eh. Palayasin mo na.
Wag, wag, wag.
Paano ba to?
Palayasin mo na eh, walang marunong.
Habo!
Ito na. Oh, boss, oh, ayan,
Ano?
Wala sa bundok.
oh.
Oh, paano to?
Tagero. Buksan mo to, magkusa ka. Buksan mo. Ito.
Ano ulit? Ito!
Oo.
Oy, Leonard, kanina pa ako nakakunot na ako, matagayan mo si Boss Alamat.
Bakit? Saan mo gagawin yun?
Uy! Umayos ka nga. Pauwiin kitang Bicol eh.
Makikita.
Bisita!
Bisita, respeto naman.
Bisita!
Bisita, palamunin lang kayo dito eh.
Uy!
Papaluin kita dyan.
Oh. Ayun na.
Hey guys!
Simulan na natin to.
Mukha yelo, yung hindi malamig.
Ah. Oh, yellow. Ito, yellow. Yellow daw, di malamig.
Mukhang masarap to.
Yellow.
Oy, tagayan nyo nga isa si Boss Alamat dito. Ben! Tatabugatong!
Oh, yellow.
Yam.
Puta, malamig pa rin yan eh. Diet ako, ayoko niyan.
Yan, yan.
Ben, tagayan mo naman isa si Boss Alamat. Isa lang.
Tagayan mo daw, sige.
Sige na.
Tagayan mo na.
Muduraan ah.
May yellow ba, boss, sa laman?
Sige.
Pero ayaw niyo malamig ah.
Yan!
Ayaw niya malamig?
Banta!
Sige.
Ba't mo nilagyan ng yelo?
Hindi, hindi, ito ganito yan. May technique ako dyan. Ihipan ko to. Oh, hindi na malamig.
Yan.
Ah, galing.
Galing ah. Oo, pero.
Tsaka may bula, inumin mo muna. Ay!
Oh!
Lang.
Inom, inom.
Inom, ikaw daw! Happy birthday, Joshua.
Happy birthday, Joshua.
Bye-bye Joshua.
Ayusin mo!
Pre, gusto ko ng laro. Yung matagal.
Ay!
Happy birthday, Joshua!
Yan! Yan, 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 yan.
Sila! Dali na!
Na lang.
Parang ayaw ah.
Ah, palayasin na lang!
Salamat oh!
Oh, kung ayaw nyo, papalayasin ko na lang kayo.
Parang ayaw.
Eh, para meron kami dito ano.
Sige. Okay, game, game. 3. Sabay nga tayo eh.
Patagalan
Sabay
Oh, sige.
na,
na.
Sabay-sabay na.
sabay-sabay yun! Patagalan!
Ayoko, ikaw na lang, Kas.
Ina mo, sipain kita eh. Diyan ka.
Game, game.
3, 3, 2, 1.
Bilis! Yeah! Happy birthday, Joshua! Kevin ako! Kevin ako ah!
Eggers ako, Eggers, Eggers.
Ben yan, Ben!
Kevin, Kevin, Kevin.
Si Ben ako, narinig ko ba si Ben oh?
Kevin, Kevin.
Ah!
Manalo si Ben?
Manalo!
Manalo si Ben, manalo si Ben!
Oh, edi lumayas ka na, Ben. Wala! Nagbibiro lang naman ako. Testing lang.
O sige, mag-inom na lang tayo. Popoy, tama na yan, tama na yan.
Ayun na tayo dito.
O mag-inom na, mag-inom na, mag-inom na.
Ano na?
Halika na, halika na.